Hey guys, magluluto na naman ako ngayon guys. Luluto tayo ng pang-ulam. Tanggalan natin ang balat. Tsaka ito. Ayan. Balatan lang natin ang carrots. Ayan, ganyan. Ah. Sarap na. Luya.
Ito guys, galing sa garden ko, organic na sibuyas mura. Ito yung kuan, kumbaga native. Native ito guys. Kahit konti lang ilagay mo, napakabisa na, masarap na siya. Oh. Kinuha ko lang doon sa garden ko. So ihahalo natin dito sa ating pagluluto guys. Yan oh. Yan. Ang hahaluan natin guys, ito ang lulutuin natin ngayon. Yan oh. Pwede na to. Saka, yan. Okay guys. Mag-uumpisa na tayo ating pagluluto. Eh ngayon guys, kaya naubusan ma ako ng gas. So dito ako magluluto ngayon. Sa improvise ko na kalan. Ginawa ko to. Para lang may pang-alternate. Alternatiba. Yan guys, pa-plug ko. Sasaksak ko dito. Ayun. Ayan. Dito tayo ngayon magluluto guys. Bago ko pala luto, piprito guys, lalagyan ko muna nito. Yan. Para, uy, hindi pa pala nabuksan. Yan. Ikot ko lang siya ng ganyan.
Dami na. Parang hindi siya dumikit guys. Ayan. Ganyan na lang. You know. Maaari lang, paliguan na natin ng ano yan eh. Crispy pa fry. Ayan oh. Okay na yan guys. Ito guys, magbubuhos na tayo ng mantika. Yan. Kasi pipirituhin natin yung isda. Pipirito natin ang isda dyan. Ito na guys, mainit siguro ang ating kawali. Pwede na natin ipipirito ito. Na. Ba yan? Ito klaseng isda ito. Medyo ano na. Nadurog. Sa pinagpipirituhan guys, dito natin i-ano natin, gigisa natin ang ating mga aromatics. Yan. Bawang, sibuyas, luya. Guys.
Pag naluto na guys ang ating mga rekados, bawang, sibuyas, itong mga luya, ating ilalagay na ang ating carrots. Ito lang. Carrots guys, carrots. Yan. Lulutuin lang natin ng carrots guys bago natin ilagay ang ating isda. Toyo, suka, ano ba to? Tubig, matik sarap. Ito na guys, ilalagay na natin ang ating mixture. Mixture ng sweet and sour guys. Yan. Kuluin lang natin. Kapag kumulo na, ilalagay na natin ang ating isda. Ito na ang ating isda guys, ilalagay na natin. Lalagay natin guys. Sibuyas, dahon.
Ayan na guys, ang ating sweet and sour fish. Sana panoorin niyo guys at huwag ka naman sayang, sana kayo magsawa sa aking mga video. Sana subscribe lang po at share, comments. Maraming salamat po sa inyong panonood guys. Thank you.